Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa ilalim ng dilim ng Bundok Makiling, may tinig na bumubulong sa hangin, isang tinig na hindi galing sa tao. Isang kapatid ang biglang nawala, at ang tanging naiwan ay isang pulang panyo na basa ng luha at halimuyak ng sampagita. Ngunit nang magbalik ang kanyang boses mula sa kailaliman ng bundok, nagsimula ang bangungot. Ano nga ba ang lihim ng Bundok Makiling? Bakit bawat panalangin ay may kapalit? At hanggang saan kayang ipaglaban ng isang kapatid ang pag-ibig sa pagitan ng buhay at kamatayan? Makinig hanggang dulo dahil sa gitna ng katahimikan ng bundok, may katotohanang hindi mo inaasahang maririnig. At kung gusto mong malaman ang buong misteryo sa likod ng kwentong ito, pindutin mo na ang subscribe. At i-comment mo kung anong gagawin mo kung ikaw ang nasa lugar ni Elias. Dahil pagkatapos mo marinig ito, baka hindi ka na muling tumingin sa Bundok Makiling sa parehong paraan. Sa ilalim ng malamlam na buwan, may isang boses na umugong mula sa kagubatan ng Bundok Makiling. Mahina, parang hangin, pero puno ng pighati. Bakit mo ako iniwan? Ang bawat dahon ay tila gumagalaw sa ritmo ng tinig na iyon. Sa paanan ng bundok, nakatayo si Elias, isang batang lalaki na lumaki sa mga alamat ng kanyang lola. Sabi ng mga matatanda, ang bundok daw ay buhay. At sa ilalim ng kanyang anino, walang lihim na hindi nalalaman ni Maria Makiling. Ngunit hindi alamat ang hinahanap ni Elias, kundi sagot. Dahil isang gabi, bigla na lang nawala ang kanyang kapatid na si Lira. At ang huling nakita rito ay isang sinag na ilaw na papunta sa loob ng bundok. Mula noon, gabi-gabi siyang bumabalik. Tinititigan ang dilim, nakikinig sa hangin. Hanggang sa marinig niya ang tinig muli. Mahina, pero malinaw. Elias. Nanginig ang kanyang dibdib. Tinawag siya sa pangalan. Walang ibang tao. Walang ibang makakarinig. Pumasok siya sa gubat, hawak ang lampara. Habang ang mga anino ng puno ay parang mga matang nakamasid. Ang bawat yabag niya ay may tugon, isang pabulong na tunog. Parang may kasunod. Sa gitna ng kakahuyan, nakakita siya ng lumang kubo. Nasusunog ang ilawan sa loob, pero walang tao. May mga larawan sa dingding, mga mukha ng mga taong matagal nang nawala. At sa gitna, isang lumang salamin, may basag sa gilid. Lumapit siya. At sa salamin, hindi ang mukha niya ang bumungad, kundi si Lira. Nakangiti, pero ang mga matay puno ng luha. Umalis ka, kuya. Mahina, halos di marinig. Hindi mo alam ang kapalit. Biglang lumamig ang paligid. Ang apoy ng lampara ay unti-unting namatay. At mula sa labas, may aninong dahan-dahang lumalapit, parang isang babae na may mahabang buhok. Nakalutang ang mga paa. At ang mga matay parang liwanag ng buwan. Elias. Pinigil niya ang hininga. Ang tinig ay parehong tinig na narinig niya noon.
At ang lupa sa ilalim ng kanyang mga paa ay nagsimulang gumalaw. Parang may humihinga sa ilalim. Nang humakbang siya paatras, bumuka ang lupa. Mula sa kailaliman, may malamig na hangin na humigop sa liwanag. At sa isang iglap, nawala ang kubo. Nawala ang ilaw. Nawala si Lira sa salamin. Ang natira lang ay ang boses na nagmumula sa mismong bundok. Ang kinuha ng bundok hindi basta maibabalik. Dahan-dahang yumuko si Elias. Sa kanyang mga kamay, isang pulang tela, ang panyo ni Lira. Basa, malamig at may halimuyak ng sampagita. At mula sa itaas ng bundok, isang liwanag na tila apoy ang sumiklab saglit, bago muling laminin ng dilim. Muling umihip ang hangin. At sa bawat bulong nito, may pangalang binabanggit. Elias. Napaluhod si Elias sa basang lupa. Ang mga daliri niya ay nanginginig habang hawak pa rin ang panyo ni Lira. Ang hangin ay tila may sariling buhay, umikot sa kanya. Nagdadala ng mga bulong, mga halakhak, at mga iyak na tila galing sa ilalim ng lupa. Pinilit niyang tumayo. Ngunit ang bigat sa kanyang dibdib ay parang mga kamay na humahawak. Ayaw siyang paalisin. Sa bawat hakbang niya, parang may humihinga sa paligid. Ang mga puno ay kumikilos na parang sinusundan siya ng tingin. Lira! Sigaw niya, halos mapunit ang kanyang lalamunan. Ngunit ang tanging sagot ay ang alingawngaw ng sariling tinig, na tila pinaglalaruan ng bundok. Mula sa dilim, may liwanag na kumikislap. Isang sinag na parang tumatawag. Dahan-dahan siyang lumapit. At natagpuan niya ang isang maliit na bato. Nagliliwanag na mala-asul na liwanag. Parang may buhay. Nang hawakan niya ito, sumiklab ang malamig na hangin at biglang bumigat ang paligid. Isang imahe ang bumuo sa harap niya. Isang babae, nakasuot ng puting saya. Ang buhok ay humahampas sa hangin, at ang mga mata'y puno ng lungkot. Maria Makiling, mahina niyang sambit. Ngumiti ang babae. Isang ngiting malamig, hindi makatao. Parang ngiti ng kalikasan na may sariling damdamin. Bakit mo ginising ang bundok, Elias? Ang tinig niya ay parang alon ng hangin. May lambing pero may banta. Ang kapatid ko kinuha ng bundok. Sigaw ni Elias, nanginginig ang tinig. Ibalik mo siya. Tahimik si Maria. Tumingin sa kanya na parang sinusukat ang laman ng kanyang kaluluwa. Walang kinukuha ang bundok. Kung hindi mo na inalayan. Naguluhan siya. Ano ang ibig mong sabihin? Lumapit si Maria. At sa bawat hakbang niya, unti-unting nagdidilim ang paligid. Ang bawat hiling ay may kapalit. Ang bawat panata, may kabayaran. Bago siya nawala, may humiling na mabuhay siya muli, hindi ba? Nanlaki ang mga mata ni Elias. Naalala niya ang gabi bago mawala si Lira. Ang kanyang kapatid ay may sakit.
Malubha, halos hindi na humihinga. Sa gitna ng luha, lumuhod siya sa tabi ng bintana. At bumulong. Kung may paraan man kahit ano, kahit sino, iligtas mo lang siya. At noong umaga, si Lira ay nagising. Walang sugat, walang sakit. Ngunit mula noon, ang bawat gabi ay may mga bulong mula sa kagubatan. Dahan-dahang lumapit si Maria. Ang kanyang mga kamay ay parang usok. Dumampi sa pisngi ni Elias. Ibinigay mo siya sa akin, Elias. Gayon, gusto mong bawiin. Nanginig siya. Hindi ko alam. Hindi ko alam na totoo ka. Ngumiti muli si Maria. Ngunit sa likod ng ngiti ay may lungkot na walang hanggan. Ang bundok ay hindi nangangako. Ito'y nagbibigay lamang ng nararapat. Biglang lumakas ang hangin. Bumuka ang lupa sa paligid nila. At mula roon ay lumitaw ang mga anino ng mga kaluluwang naglaho. Mga bata, matatanda, mga nawawala na, lahat nakatingin kay Elias. Ang bawat pangalan na binigkas sa hangin ay naririnig ko. Bulong ni Maria. Ngunit hindi lahat ng tinatawag ay dapat ibalik. Lumapit si Elias. Nang may halong takot at tapang sa kanyang mga mata. Kung kailangan ng kapalit, ako na lang. Palayain mo siya. Tahimik si Maria. Tumingin siya sa kalangitan na ngayon ay nababalot ng mga ulap. Tila umiyak ang langit mismo. Kung ibibigay mo ang sarili mo, ang pangalan mo ay magiging bahagi ng lupa. Wala nang makakaalala sa'yo. Walang luha, walang alaala. Parang hindi ka kailanman nabuhay. Isang sandali ng katahimikan. Tanging tunog ng hangin at tibok ng puso ni Elias ang naririnig. Ngunit sa loob ng kanyang isipan, malinaw ang sagot. Kung ito lang ang paraan para mabawi si Lira, handa ako. Isang malamig na hangin ang yumakap sa kanya, at sa loob ng isang iglap, ang paligid ay tila lumiwanag. Mula sa mga anino ay lumitaw si Lira. Nakaputing bestida, umiyak. Kuya! Tumakbo siya papunta kay Elias. Ngunit bago pa man sila magtagpo, isang liwanag ang humati sa pagitan nila. Tumingin si Elias kay Maria. At sa kanyang mga mata, may pakiusap. Pakiusap, alagaan mo siya. Ngumiti si Maria. At ang mga anino ay naglaho. Ang hangin ay tumigil. At ang paligid ay biglang naging payapa. Ngunit si Elias, wala na. Ang panyo na hawak niya ay nalaglag sa lupa. At ang mga bulaklak ng sampagita ay unti-unting tumubo sa paligid nito. Si Lira ay tumingala sa bundok. Ang kanyang mga matay puno ng luha. Kuya! Walang sagot. Ang tanging narinig niya ay ang malambing na tinig ni Maria. Nagmumula sa hangin. Ang bundok ay nagbabalik, ngunit may kapalit. At ang pag-ibig, ang pinakamabigat sa lahat ng panata. Lumipas ang mga taon. Ang baryo sa paanan ng Bundok Makiling ay muling namuhay sa tahimik na mga araw. Ngunit gabi-gabi, kapag sumasapit ang ikatlong buwan ng tag-init, may maririnig na tinig sa hangin. Isang awitin. Mahina. Malungkot. At sa dulo ng bawat bulong, Isang pangalan. Lira. Minsan, sa mga batang naglalaro sa gilid ng kagubatan, may nagsasabing nakikita raw nila ang isang binatang nakasuot ng lumang kamisa. Nakatingin mula sa lilim ng mga puno. Gumingiti. At biglang naglalaho kapag tinatawag. Walang nakakaalam kung sino siya. Ngunit may ilan sa matatanda ang nagsasabing, ang mga kaluluwa ng bundok ay hindi basta nawawala. Sila ang nagbabantay. Sila ang nagmamahal ng walang hanggan. At sa tuwing umihip ang malamig na hangin mula sa tuktok ng Makiling, ang mga dahon ay sumasayaw na tila may lihim na ipinapaalala na sa bawat panalangin, may kabayaran, at sa bawat pag-ibig, may aninong hindi kailanman mawawala. Muli, sa katahimikan ng gabi, ang bundok ay tila humihinga, at sa ilalim ng liwanag ng buwan, ang isang pulang panyo ay nakasabit sa sanga, umiindayog sa hangin, habang ang boses ni Elias ay bumubulong mula sa kawalan. Hanggang sa muli, Lira. Tahimik ang gabi. Ang liwanag ng buwan ay nakadungaw sa tuktok ng Bundok Makiling. Ang hamog ay bumabalot sa bawat dahon, at ang hangin ay nagdadala ng mga alaalang matagal nang lumipas. Si Lira, ngayon ay dalaga na. Lumipas ang maraming taon mula nang mawala si Elias. Ngunit sa kanyang puso, parang kahapon lang iyon nang huli niyang marinig ang boses ng kanyang kuya. Bawat umaga, dinadala niya ang mga bulaklak ng sampagita sa paanan ng bundok, at inilalagay sa ilalim ng punong dati nilang pinaglalaruan. Tahimik siyang nagdarasal, at sa bawat pagbulong ng hangin, naririnig niya ang malamlam na tinig na dati niyang kinatatakutan. Lira, hindi na siya natatakot ngayon. Ngayon, bawat bulong ng bundok ay parang yakap ng kapatid. Paalala na kahit sa pagitan ng buhay at kamatayan, may mga pusong hindi kailanman humihiwalay. Ngunit isang gabi, habang bumubuhos ang ulan, may kumatok sa kanyang pinto. Pagbukas niya, isang matandang babae ang nakatayo. Basa, pagod, at may bitbit na maliit na kahon. "Anak," sabi ng matanda, "may iniwan sa akin noon pa. Para raw ibigay sa'yo kapag marunong ka na magpatawad." Kinuha ni Lira ang kahon. Lumang kahoy ito, may ukit na mga bulaklak at araw. Dahan-dahan niyang binuksan. Sa loob, may isang maliit na bato. Asul. Kumikislap. Katulad ng batong nakita ni Elias noon sa kagubatan. Kasama nito, isang pirasong papel. Halos kupas na. May nakasulat sa sulat kamay ni Elias. "Kung sakaling mabasa mo ito, ibig sabihin ay tinupad ng bundok ang hiling ko. Huwag mo nang hanapin ako. Ang mahalaga, ikaw ay ligtas. Ang bawat liwanag sa bundok ay hindi apoy. Isa itong pangako. Isang pangakong hindi kailanman mamamatay." Nanginginig si Lira habang binabasa ang mga salita. Ang mga luha niya ay bumagsak sa papel. At sa sandaling iyon, ang batong asul ay biglang nagliwanag ng mas matindi. Lumabas siya ng bahay. Dala ang bato. At tinungo ang paanan ng bundok. Ang ulan ay tumigil. Ang langit ay nagbukas. At sa kalagitnaan ng ulap ay sumilip ang buwan. Ang hangin ay biglang uminit. Hindi tulad ng karaniwan. At sa gitna ng liwanag, Isang figura ang lumitaw. Isang binata, nakatayo sa lilim. Nakangiti, at ang mga mata ay puno ng kapayapaan. "Kuya," mahina niyang sambit. Ngumiti si Elias. Hindi na gaya ng dati. Ang bawat galaw niya ay tila usok, bahagyang nawawala sa hangin. "Hindi ako nawala, Lira. Bahagi na ako ng bundok. Ang hangin. Ang mga bulaklak na dinadala mo araw-araw." Lumuluhang lumapit si Lira. "Gusto kong sumama sa'yo." Umiling si Elias. At dahan-dahang lumapit. Itinapat ang kanyang palad sa pisngi ng kapatid. Mainit. Parang huling yakap ng araw bago lumubog. "Hindi mo kailangang sumama. Ang mahal mo. Ang buhay mo. Nandito. Ang bundok ay nagbabantay. Ngunit ikaw ang dahilan kung bakit ako nananatili." Ang hangin ay dumampi sa kanilang paligid. At ang liwanag mula sa batong hawak ni Lira ay kumalat sa lupa. Ang mga bulaklak sa paligid ay namukadkad kahit gabi. At ang mga bituin ay tila lumapit sa langit. "Kapag naramdaman mo may hangin na humahaplos sa buhok mo, kapag naamoy mo ang sampagita, huwag kang malungkot," sabi ni Elias. "Iyon ako. At iyon ang alaala ng ating pag-ibig bilang magkapatid." Dahan-dahan siyang umatras. Ang katawan ay nagiging liwanag. Hanggang sa tuluyang naglaho sa pagitan ng mga ulap. Tahimik si Lira, nakatitig sa tuktok ng Bundok Makiling. Ngunit ngayon, ang dilim na minsang nagdala ng takot ay tila naging tahanan ng mga alaala. Lumipas ang mga sandali, at ang unang sinag ng araw ay sumilip sa silangan. Ang hamog ay bumagsak sa mga dahon, at sa ibabaw ng lupa, ang mga bulaklak ng sampagita ay sumayaw sa mahinang hangin. Sa gitna ng mga iyon, nakatirik ang bato na iniwan ni Elias. Patuloy na nagliliwanag, parang puso na tumitibok sa kalaliman ng bundok. Ngumiti si Lira, pinikit ang mga mata, at sa huling paghinga ng umaga, narinig niya ang boses na nagmumula sa hangin. Malambing, mapayapa, at puno ng pag-ibig. Ang pag-ibig, hindi nagtatapos sa pagkawala. Ito ay nagiging liwanag, at patuloy na nagbabantay. Sa anino ng Bundok Makiling, ang araw ay tuluyang sumikat, at ang bundok ay tila ngumiti. Ang mga ulap ay kumalat na parang belo ng kapayapaan. Sa himig ng mga ibon, at sa bawat kagaspas ng dahon, ang pangalan ni Elias ay patuloy na binubulong ng hangin, hindi bilang alamat, kundi bilang alaala ng pag-ibig na walang hanggan. Sa mga sumunod na taon, naging tahimik muli ang bundok. Wala nang mga bulong ng takot. Wala nang mga nawawalang tao. Ang kagubatan ay muling namukadkad. At ang mga ilog ay bumalik sa linaw na parang salamin. Si Lira ay nanatili sa baryo. Kilala bilang babaeng madalas pumunta sa paanan ng Makiling, bitbit ang mga bulaklak ng sampagita, at nagdarasal sa hangin na para bang may kausap na hindi nakikita. Ngunit ang mga bata, ang mga bagong henerasyon, ay lumaki sa mga kwento ng kanyang lola, na minsan daw, may lalaking ibinigay ang lahat para sa pagmamahal sa kanyang kapatid.
At mula noon, ang Bundok Makiling ay hindi na tinatawag na lugar ng misteryo, kundi lugar ng panata at pag-ibig. Tuwing dapit-hapon, kapag ang araw ay humahalik sa ulap, may sinag na liwanag na bumababa mula sa tuktok ng bundok. Isang bughaw na sinag, parang kumikislap na bituin. At sinasabi ng matatanda, iyon daw ang alaala ni Elias, na nagbabantay pa rin sa ilalim ng anino ng bundok. Sa huling gabi bago umalis si Lira sa baryo, tumayo siya sa paborito nilang lugar ni Elias. Ang lumang punong naroon pa rin, malapit sa sapa. Inilapag niya roon ang huling panyo. Ang parehong panyo na minsan ay ginamit ni Elias bilang pangako. "Salamat, kuya," mahina niyang bulong. "Ang buhay na binigay mo ay ginamit ko para magmahal." At habang pumapaimbabaw ang liwanag ng buwan, ang hangin ay muling umihip, banayad, at punong-puno ng init. Sa bawat paggalaw ng mga dahon, tila may mga salita na sinasambit. "Lira," ngumiti siya, at pinikit ang mga mata. Ang paligid ay payapa. Ang langit ay malinaw. At ang bundok ay tila humihinga sa gitna ng gabi. Ang mga alitaptap ay nagliparan, parang mga bituin na bumaba sa lupa. Sumasayaw sa paligid ni Lira, habang ang kanyang mga luha ay nahulog sa lupa. At sa bawat patak, may bagong bulaklak na tumutubo. Ang hangin ay dumaan muli, may dalang huling bulong. Mahina, ngunit malinaw. Ang pag-ibig ay hindi nagtatapos sa kamatayan, kundi nagiging tahanan ng mga kaluluwang marunong magmahal. At sa umaga, ang araw ay sumikat sa tuktok ng Bundok Makiling. Ang mga ulap ay tila yumuko. At sa katahimikan ng bagong araw, ang bundok ay muling nagbigay ng pangako. Isang pangako ng buhay, ng kapayapaan, at ng walang hanggang pag-ibig, na mananatili magpakailanman. Sa anino ng Bundok Makiling,